O, nawalan po kasi ng kidney habang naglalaro po itong Serbian forward basketball player na si BorisSimanic. Yan ay matapos ma-injure ang kanyang kidney sa World Cup game habang sila po ay nakikipag-basketball dito po sa South Sudan.
Ah, ano yan? Patingin natin. Alin dyan? Nasaan siya dyan?
Ayan, ay, sa atin, ay, atin na, panoorin natin. Yan, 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 yan.
Okay. Siya yung...
Okay? O, siya yung tumatalon-talon na yan siguro.
Siya yung Ay, napaano siya?
Ayun, yung naka... Pwede ba ulitin natin?
Yun na napaganon siya, na sakit siguro.
Medyo na ano ako eh. Naiba yung focus ko eh, no?
Teka, teka, ayan, yan.
Ayan, yan. Turo mo nga sa... Ayan.
Hindi ko alam saan ako titingin kanina.
Sino ba siya? Ayun, yun.
Okay, yan, yan.
Oh, yan siya.
Okay, okay.
Okay.
Ayun. Ayan, oh, ang sakit.
Ay, hindi masyadong halata, ano?
Siguro nasaktan siya, napaganon siya eh, Papo.
Hindi masyadong... Pakiulit ka. <laughs> Sorry ha, ulitin lang natin ha.
Ulit nga, paki-instant replay, wala ba slow mo? <laughs> Okay, so ayun yung bola.
Oo. Ay, ay, ay.
Ayun, naganon siya.
Ganun lang. Ayun. Yun, parang nasiko.
Nasiko ng, di ba normal naman sa basketball yon, di ba?
Nasiko sa tagiliran.
Na may hawak na bola, masisi.